For today's video ay nag-ihaw nga tayo ng liempo. Alam niyo naman yan, liempo yan, syempre. Yun nga, pagkagising ko nga ng umaga, naisip ko kagad na magluto ng ulam kasi nga linggo ngayon. Alam niyo, pag linggo, linggo, family day, mga guys. So, nakalimutan ko yung guys. Sorry po, oh, guys. So, ayun na nga, no, maluluto na nga, guys. Maluluto na yung liempo. Tapos, guys, ang isusunod natin ay ito namang isda na to. Guys, pa-comment nga kung anong isda to kasi hindi ko na maalala kung anong pangalan ng isda na to. Tinanong ko siya kanina kung ano yung pangalan ng isda na to pero nakalimutan ko na, guys. At yan guys, nakikita niyo naman parang may mga tuyo-tuyo dyan, kalamansi, buto ng kalamansi. Siyempre guys, yung pinagbabaran ng liempo, pagkatapos kong ihawin yung liempo, eh, sinunod ko naman ibabad dyan yung isda na yan. Anong isda yan? Parang tambakol. Tambakol ba yan guys? O ano? Guys, pa-comment naman kung anong isda yan guys. Oh, ayan, sinalang ko na nga guys. Forward tayo guys. At ito na nga, oh, lutong-luto na guys. Malapit nang maluto. Pero luto na yan. Pero konti pa, konti na lang guys. Konti na lang guys. Yan. Malapit nang maluto guys. Tama-tama, gutom na ako guys. Yan na nga guys, sinaing ko na dito sa lamisa. Nakikita niyo naman, nasa lapag na ng lamisa namin guys. So, ayan guys. Kaya kinuha ko na yung tadtaran guys. Tsaka yung in-order ko sa TikTok na kutsilyo guys. Matalas na matalas. Susubukan natin dito guys sa ano, kung tatalab ba sa buto guys. Yan. Fast forward tayo guys. May mga nahiwa na ako dyan pero ito na ang pinidyo ko, yung mga isang piraso na lang na hiwa ng liempo guys. Yan, yan. Nakita nyo naman guys, to, ang talas nga ng kutsilyo guys. Kaya siyempre bago kaya matalas. At ito na nga guys, nagugutom na nga ako guys. O tapos na guys. Sobrang isi-set up ko na guys yung kanin natin guys. Kasi gutom na nga ako guys. Yung buto oh, tumatalab talaga sa buto guys. Ang talas ng kutsilyo guys. Oh, hindi pa pala ako tapos maghiwa. Kaya sinabi ko guys, i-set up ko na yung pagkain ng ano. At ito na nga guys, tapos na tayo maghiwa. Shit, salamat. Tapos na tayo maghiwa at kakain na tayo guys. Makikita niyo naman guys, ito na, fast forward tayo guys. Ito na nga guys, linabas ko na yung kanin ko. Nakikita niyo naman, na-chop-chop na yung pork chop natin. At ito yung kanin natin. Guys, ang sarap ng pagkaluto ng kanin, kaya mapaparami tayo ng kain. Ng kanin natin guys, at inumpisahan ko na rin kumain guys. Kasi gutom na gutom na talaga ako. Anong oras na dito, mag-aalauna na kasi maglalaba pa ako. Alam mo, pag linggo, marami akong ginagawa. Hindi na talaga basta day off lang eh. Pagdating tayo ng iba guys, pagdating nila sa bahay talaga nagre-relax lang. Iba ako eh, pagdating dito sa bahay talaga naggumagawa ako kasi yun naman dapat eh. Dapat huwag natin kakalimutan na pagdating dito sa bahay, hindi lang dapat mag-relax, dapat gumawa rin ng gawain bahay. Guys, di ba? Guys, malapit na tayo matapos na kasi busog na rin tayo kasi nag-aantay na rin yung washing machine na tatanggalin natin yung mga linaba natin. Kaya ito lang sinusulit ko na lang yung kain. Wala nang merienda yan, tuloy-tuloy na yan hanggang hapon, hanggang gabihan na yan. Kaya yung matitira naman dyan ng kalahati, ay gabi naman ulam natin yan guys. Siyempre malaki yan, hindi naman kailangan natin maubos ng yan. Hanggang mamayang gabi yan guys. So hanggang dito na lang guys ang aking vlog. Share.